Sa Pilipinas, mahahanap ang marami sa pinaka na inyong makikita. Nandito tayo ngayon sa Intramuros, ang pinakamatandang distrito na may pinakamatatandang istruktura na mahahanap sa buong Maynila. Nahanap ng Rated Korina ang ilan sa mga pinakatadtad, pinakamahaba, pinakamaliit at pinakamarami. At ito na nga, ang pinaka sa Pinas.
Ako si Leila Tigcal Monson, ang babaeng may pinakamaraming tato sa Pilipinas. At ang bawat tattoo ko, may kwento.
Ang babaeng may pinakamaraming tato sa katawan. Ang lalaking may pinakamahabang buhok. Giant siomai. Extra large na chicharon. Pinakamaliit na kabayo. At pinakamaraming alagang pusa sa isang bahay. Unbelievable! Astig ang kanyang mga tato at ang buong katawan niya puno na nito. forty-one years old, ang tinaguriang Spider-Woman. Lay, ikaw na daw ang may pinakamaraming tato na babae sa Pilipinas. Masakit ba? Gaano kasakit? Alam ko masakit yan, pero, oh,
Masakit po. Pinakamasakit po yung rib cage na part.
bakit?
Tsaka yung sa maninipis na balat. Sabi nga, mas masakit pa rin mabigo sa pag-ibig.
Uh, the wounds that never heal.
Yes.
twenty fifteen nang unang magpatato si Lay. Mula sa isang tato ito'y nasundan hanggang sa umabot na sa mahigit isang daan. At ninety percent na ng kanyang katawan pintado ng tato. Bawat tattoo mo ay mayroong kwento. Yan ang alam ko. Ano ang, sabihin natin, dalawang kwento na hindi mo kailanman makakalimutan?
Ito pong rosary ko kasi po, first tattoo ko po to. At saka talaga mahilig po ako sa rosary nung wala pa po akong tattoo. So nag-decide ako na ipatattoo ko talaga siya para hindi ko na kailangan lagi magdala ng rosary.
At yung pangalawa?
Ito pong sugar skull ko. Yan po, buo po yan hanggang dito po yan.
Okay. Dahil sa dami ng kanyang tato sa katawan, hindi maiiwasan na siya'y husgahan. Pero to the rescue ang kanyang pamilya, lalo na ang kanyang anak na si Rayster.
Siyempre po nagugulat po. Yung unang tingin po kasi ng ibang tao, ang daming tato. Lalo na po akong anak niya. Pero sinuportahan ko na lang po ako nung gusto niya.
Sa dami na ng kanyang tato sa katawan, gusto pa raw niya itong dagdagan dahil ang kanyang pangarap ang maging record holder sa Guinness World Records. Sa ngayon, sabihin na natin ninety percent ka na na nakatato, magpapa one hundred percent ka. Anong design naman ang pipiliin mo susunod?
Siguro kasi konti na lang to.
Yung doon sa paa kong spot, mag-iisip pa ako ng design. Tsaka sa kilikili ko. Pero yung mga maliliit siguro na small pot, siguro background na lang po yun. Actually nga po, nagpatato nga po ako ng Rated Korina. Hindi nga po, para po sa Rated Korina.
No! What? Pakita?
Kasi po, three times na po akong suki dito for interview.
Ganon! Oo nga, talaga, suki talaga siya.
Yes! Thank you po.
Binabantayan namin ang kanyang journey as a, oh my gosh! Rated Korina talaga ang nakasulat.
Yes po.
Day, ayan oh, pangalan ko yan oh.
Ah. Mm. Oh.
Logo natin yan.
Mm.
Blood Sisters na tayo, Day.
Yes po. <laughs>
Kinikilala na isang uri ng art ang pagtatato, pero ang mga eksperto may paalala dito.
Sinasabi sa mga researchers na to, wala talagang direct connection between tattoo and skin cancer. However, may mga ingredients na makikita sa tattoo ink na po pwedeng may link sa skin cancer.
Hindi nangangamba si Lay sa mga sinasabi ng mga tao. Hindi din siya hihinto hanggang maabot ang pinapangarap na titulo. Siya naman si Rex Dalumpines, ang Pinoy na may pinakamahabang buhok at naka-dreadlocks pa. Bata pa siya'y pangarap na niyang magkaroon ng long hair. Kaya noong nineteen ninety-eight,
Inisip ko lang dati, pag graduate ko, hindi na ako magpapagupit. So it just started that way. You know, being a teenager, may mga rebellious moments ka nun eh.
ang pagkahilig sa rock music ang naging malaking impluwensya rin ni Rex sa kanyang pagpapahaba. Naging parte pa nga siya ng isang banda. Hindi naging madali kay Rex ang pagpapahaba ng buhok, lalo pat kailangan niya itong alagaan. Sa tuwing siya'y maliligo, para tipid, hinahalo niya ang isang pakete ng shampoo sa tubig. Tatlong beses lang sa isang linggo kung shampoohin niya ang buhok. Lalo pa kung nasa bahay lang daw siya. Sa ngayon, ang haba ng buhok ni Rex sa abot lang naman sa six feet and two inches. Pagdating naman sa pagkain, ano ang pinaka? Maging ang all-time favorite food trip natin tuwing merienda, ang siomai ay ginawa na rin ng pinakamalaking serving. Presenting ang giant siomai ni Chef Jean Gonzalez ang may laking seven inches in diameter. Ito po, ikumpara ninyo sa pinakamaliit na siomai o hindi ba? So, syempre pag may pinakamalaking siomai, kailangan meron ding pinakamalaking sausawan. Nakakatakam naman talaga ang giant siomai na ito at mukhang hindi tinipid sa rekado. Gumamit ng tatlong kilong giniling at isang kilong chopped liempo sa siomai na ito.
Mula sa paggawa ni Chef Jean ng maliliit na mga siomai, ito na ang kanyang giant siomai. Ang lutuan naman ng giant siomai, kasya ang trenta piraso na maliliit na siomai.
Yung maliit, ginagawa malaki kasi nagkakaroon ng innovation dahil kailangan ng something that is unique, something that is Instagrammable, para mawala yung boredom ng tao.
Pagdating naman sa chicharon, who doesn't love chicharon? Siya ay nagsisinungaling. Aba, pinagmamalaki ng San Miguel, Bulacan ang pinakamalaking chicharon na mayroong haba na two feet. O, kaya nyo yan? At kapag ganyan kalaki ang chicharon, kailangan isang bandehado din ang suka at sili. Sa pagluluto naman ng extra large chicharon, bawat isang balat, ginagamit ang isang kawa na isang daang piraso sana ng regular na chicharon na ang kasya. At para hindi ito maputol, maingat na maingat na hinahango ito ng tagaluto.
Native ang ginagamit nating ah, skin. Talagang mapili ang kailangan dyan. Busisi.
Kung ang mga pagkain ito naglalakihan, dito sa Cavinti, Laguna, amin namang natagpuan ang pinakamaliit na kabayo, ang three years old na si Shiny. Isang American miniature horse mula pa sa Europa at Amerika ang mga ganitong klaseng kabayo. At kadalasan lumalaki lang sila hanggang thirty-four inches. Pero si Shiny nasa thirty inches lang ang sukat.
Ang, ang standard kasi pag pinanganak ang miniature horses, nasa twenty inches agad sila sa height. Siya parang nasa mga eighteen lang siya nung pinanganak.
Ang mga miniature horses ay na-develop mula sa mga lahi ng kabayo at pony taong sixteen hundreds nang sumikat ang mga kabayong ito sa Europa. Madalas itong ginagamit sa mga minahan.
Ito'y binuo through selective breeding. Kinukuha nila yung maliliit na kabayo, yung pinakamaliit doon sa line nila, hanggang binibreed nila ng binibreed hanggang lumiit na lumiit yung kabayo.
Ito naman ang tinatawag na House of ninety plus Cats sa Antipolo. Pagpasok mo pa lang sa bahay na ito, sasalubong na sa'yo ang clowder o grupo ng mga pusa. Rescued cats ang mga ito. twenty thirteen, nang umpisahan ni Gary ang pagkupkop mula sa kalye hanggang sa dumami ito at umabot na sa mahigit nobentang pusa.
Si Gary na yata ang may pinakamaraming alagang pusa sa Pilipinas.
Tapos may nakikita kami sa kalye, may nakikita kami sa tulay, may nakikita kami naghahanap ng pagkain. Iba, nakahiga na lang kasi wala na silang ano, energy dahil wala na silang pagkain. Parang malapit silang mamatay.
Itinuturing niyang mga anak ang mga alagang pusa. Sa maniwala kayo o hindi, pinangalanan ni Gary ang lahat ng kanyang mga pusa at alam ng bawat pusa ang kanilang mga pangalan. Sa umaga, bago pumasok si Gary sa trabaho, sabay-sabay niyang papakainin ang kanyang napakaraming pusa. At pagka-uwi naman nito mula sa trabaho, habang nagpapahinga, nilalambing siya ng mga ito. Sa tuwing wala naman siyang pasok kasama ang kanyang mga pusa, nanonood ito ng T V. At talaga namang spoiled ang mga pusa dahil binabasahan pa niya ito ng libro bago matulog. Ang mga pusa ang kanyang naging lakas dahil tulad ng kanyang mga alaga, naulila din si Gary sa kanyang mga magulang. Sa mga tulad ni Gary na gustong sumagip at mag-alaga ng hayop, lalo na kung maramihan, may paalala naman ang organisasyong P A W S.
Expensive po ito kasi kailangan natin silang bigyan ng nourishment, yung pagpapakain sa kanila.
Talaga namang nakamamangha ang Pilipinas dahil hindi tayo nauubusan ng mga kakaiba at nakakabilib na mga pinaka. Kaya sa dami ng mga agaw eksena, pangako ng Rated Korina, mainit-init pa na ihahatid namin sa inyo ang lahat ng mga yan. At promise, kayo ang palaging una sa ating pinaka-kwentuhan.